Kinsay salarin sa inyong duha? Ha? Kinsay salarin sa inyong duha? Ha? Kinsay nagkitkit ane? Ikaw? Kinsay salarin? Ha? Shh. Ikaw? Luka. Lucas. Shh. Kinsay salarin? Ikaw? Lo, kamuha, giputol ninyo ang tsinilas. Ha? Ikaw ang salarin, nanay? Ha? Oo, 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 oo. Ikaw ang salarin, nanay? Nakaihi lagi ka. Ikaw or ikaw ang salarin, nanay? Kinsay salarin ninyong duha? Ikaw siguro no. Nakaihi-ihi man ka. Or ikaw? Ah? Shh. Kamuha, mangitkit mog tsinilas.